Isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga katrokes. Ngayon po ay nandito tayo sa tabi ng ating kalamansi at ating minarkot. Ano, nung nakaraang last 2 months ay nagmarkot tayo at ngayon ang kukunin na para itanim dahil nagtag-araw, hindi ko masyado mailipat pa dahil nga baka matuyo. So ngayon, ngayong araw, hapon na ngayon ay aking kukunin na. So yan, bali dalawa pa ang naiwan. Ito yung pinutol ko kanina. Ayan. So meron pa tayong kukunin na dalawa. No. Yan, na hindi ko lang na i-video kanina dahil solo flight na naman tayo. At ngayon ko naalala, meron nga pala ako stand, no? Ito, meron akong tripod. So ayan, ay video ko ngayon kung paano ko markot ito. Pinutol, ano. Yan. Yan, ito ay puputulin pa rin natin para mailipat natin doon sa tanim. So ito may mga kawayan dito dahil pag nangunguha ako ng kalamansi, ng bunga niya, ay diyan ako tumutulay. Kaya naisipan ko na putulin dahil kung mapansin nyo sa taas may live wire. Yan, linya ng kuryente. So dito dumaan yung linya ng kuryente. Kaya kailangan natin na tanggalin. Ayan, kung mapapansin nyo, yun ang poste. Nandun sa kabila. So zoom natin. So yan ang linya. Yan. Pupunta ron. Yung linya ng kuryente. Medyo ilapit natin. Ayan o. So na yun ang linya. Ayan. Ayan o. Mapapansin nyo yung linya na yan. Nandiyan sa ibabaw ng kalamansi. So kaya tinanggal ko na lang para mas safe tayo. Kasi pagka humangin, baka makaskas na yung kuryente nasa ibabaw at makakuryente, ano. Kaya yan, napakalalaki ng kalamansi ito. Kapag bumunga siya, yung singkad ng bunga niya lalaki. Yan. So ito, naputulan natin yan. Meron pa tayong lalagarin na isa pa.
Lagari na yung ginagamit ko para hindi siya masyadong maalog. Kung mapansin natin, may suloy na dito. May suloy na siya. Dahil matagal na. Ito may ugat na rin ito. Tanggalin natin. Pero sabay-sabay yan sila nung i-marcot ko. So ayan, ito na. Ating ililipat na. Meron pa doon. Yan, tatanggalan na natin ng tali para makita natin kung marami siyang ugat. Cover na ililipat na natin. Yan, ito na yon. Yan. Itong baba na ito, tinanggalan ng balat, then nilagyan ng lupa, tapos nilagyan ng plastic at tali. So kita naman ninyo, successful naman yan, dami ng ugat oh. Dahil malaki siya, kaysa putulin lang na walang silbi, ay ginawa natin na ganyan na oh. Tingnan nyo, may maraming pang bunga. So ililipat natin dito, yan sa binutas na yan oh. Yan, dyan natin ilalagay para mabuhay siya. So lalim ay nasa 15 inches na yung lalim niya. Medyo palakihan lang natin ng konti pa para maluwag-luwag yung pagpasok dito. Ayan. Lalagyan na natin. Kailangan hindi malaglag yung lupa. Yan. Saktong-sakto.
Hindi natin loob. So hindi muna natin lagyan ng abono. After 1 month, saka natin lalagyan ng abono. Yan na ang ating marcot. Ayan, daming bunga oh. Ayan. Saka lalaki oh. Ayan, tingnan lalaki na bunga niya. Kaya sayang nakapanghinayang kapag puputulin lang siya at hindi natin mamarkot. Maganda sana kung grafting ano. So wala naman tayong kalamunding para idugtong. Kaya ito na lang muna naisipan ko, marcot, para mas mabilis. Hindi na tayo mangangailangan pa ng mga seedling. Malaki yan, malaking puno oh. Ang dami ng bunga. Yan. Ito yung isa na kinuha natin. Ayan. Tinanggalan natin ang plastic. Kailangan matanggal ang plastic na ito para makasipsip siya ng ano, ng ugat. Ng basa. Kita naman yung ugat, ang dami oh. Paikot. Ganda.
So ayan, dami na ugat sa loob ng mga mahigit 2 buwan. Ayan. Hintayin muna natin na makaulan para mas madali na mabuhay. Ano? Ayan, pag naitanim natin. Palaliman pa natin na konti para mas mabilis mabuhay itong ating tanim. Sadyang sa hapon ko ito tinanim para hindi masyado siyang mainit pagtatanim. After nito, didiligan na lang. Na lagay na natin sa butas. So, kung mapansin nyo, maitim yung lupa at hindi natin papaabutin doon sa madilaw, yung maraming bato. Kasi para mas mataba yung lupa pag ganyan maitim. So ayan, itanim na natin. Okay. So ayan, pantatlo yan. Ito yung pantatlo. Yung isa natin, yung padalawang tinanim kanina yan, oh. Medyo mas maliit lang siya konti. Saka ito yung pinakauna, yung malaki. So nakatanim na tayo ng 3 piraso na kalamansi. Ayan.
Laki ng bunga oh. Yan oh. Yan, para masigurado natin tuloy-tuloy ang paglaki, ang pagbuhay niya. Laki ng mabilis. At hindi matuyo, siyempre didiligan natin. Diligan natin para mabasa yung puno niya. Diligan natin para sigurado.
Kung gusto niyo ang video na ito, like, subscribe, and click the ring.
Click the notification bell or bell icon, di po ba?
Yeah. Yeah. <laughs>
2 times para ma-notify po kayo sa mga susunod namin gagawin na videos.
Yes. Video.
Thank you!
Bye!
Bye-bye!